Nasubukan mo na bang mamili sa Dali Everyday Grocery? Or narinig mo na ba ang mga kwento tungkol sa kanila? Sa video na ito, pag-uusapan natin ang Dali Everyday Grocery, isang bagong supermarket chain na nagiging usap-usapan sa Pilipinas. Paano nga ba nagsimula ang Dali sa Pilipinas? At bakit nga ba sila napapalibutan ng samut-saring issue? Samahan niyo ako sa video na ito at alamin natin ang kwento. Pero bago tayo magsimula, gusto ko muna kayong imbitahan na mag-subscribe sa ating channel, especially sa mga bago nating kaibigan na ngayon pa lang nabisita sa ating channel. Pa-like at pa-share na rin ang ating video kung mahilig ka sa mga ganitong topic at pa-click na rin ang bell icon para lagi kang updated sa mga bago kong video. Ang Dali Everyday Grocery ay isang international na hard discount retail chain na nagmula sa Switzerland. Ang kumpanya sa likod nito ay ang Dali Discount AG, na ang kahulugan ng AG ay Aktiengesellschaft, galing sa salitang German na ang kahulugan sa English ay Joint Stock Company. Sa madaling salita ng Aktiengesellschaft or AG ay isang legal na entity na binubuo ng mga shareholder na may karapatan sa bahagi ng mga profit at pag-aari ng kumpanya. Ang Dali Discount AG, na kilala rin bilang Dali Everyday Grocery, ang kanilang pangunahing focus ay sa Southeast Asia, particular sa Pilipinas. Mayroon silang isang subsidiary sa Singapore na tinatawag na HDPM Sin Private Limited, na nagpapatakbo ng isang lokal na subsidiary sa Pilipinas na kilala bilang Hard Discount Philippines Incorporated or HDPI. Ito ang kumpanya na nagmamay-ari at nagpapatakbo ng Dali Everyday Grocery sa Pilipinas. Ang hard discount ay isang uri ng retail na nag-aalok ng mga produkto sa mas mababang presyo kaysa sa mga karaniwang supermarket o convenience store. Ang headquarters ng Hard Discount Philippines Incorporated ay matatagpuan sa Carmona, Cavite. Sa kasalukuyan taon 2024, meron ng hindi bababa sa 630 branches ng Dali sa Pilipinas at lahat ay matatagpuan sa Luzon. Ang Dali Everyday Grocery ay kilala sa pag-aalok ng mga pangunahing pangangailangan sa abot-kayang presyo. Ang kanilang mga tindahan ay karaniwang matatagpuan sa mga lugar na may mataas na populasyon tulad ng mga bayan o city. Nagbukas ang unang tindahan ng Dali sa Santa Rosa, Laguna noong February 2020 at umabot sa mahigit 250 branches sa buong Luzon hanggang sa katapusan ng 2022 sa kabila ng mga hamon na dulot ng pandemic.
Ayon kay Jorg Gruenewald, Chief Financial Officer ng Hard Discount Philippines Incorporated, ang may-ari at operator ng Dali Everyday Grocery, nais nilang palawakin at paramihin pa ang kanilang mga tindahan at gawing mas affordable ang mga bilihin sa pamamagitan ng mahusay na operasyon at pag-aalok ng mga sariling tatak o brand ng kanilang produkto. Dahil na rin sa mataas at mabilis na paglaki ng populasyon at sa di mapigil na inflation na nagreresulta sa pagtaas ng mga bilihin. Ang Dali ay naniniwala na may potential ang hard discount retailing sa Pilipinas. Ang Dali ay ang unang kumpanya sa Pilipinas na nag-focus sa hard discount retailing. Layunin ng kumpanya na magbigay sa mga pamilyang Pilipino ng mga dekalidad na produkto sa pinakamababang presyo sa pamamagitan ng mahusay na operation at pag-iwas sa mga bagay na maaring magpataas ng presyo ng mga produkto. Dagdag pa ni Jörg Gruenewald, nagbebenta sila ng mga produkto sa kanilang orihinal na kahon. Kaya kung iyong mapapansin, hindi sila gumagamit ng plastic bag o paper bag sa pagbabalot ng kanilang mga products. Maliban na lang kung bibili sa kanila ng eco bag o paper bag ang customer. Hindi sila nag-ooperate ng 24/7. Hindi sila gumagastos sa marketing, walang mga tagaayos ng mga pinamili at karaniwang ang mga tindahan ng Dali ay may limitadong bilang ng mga empleyado, kadalasan ay dalawang cashier lamang at walang bagger. Walang mamahaling interior design sa loob ng mga tindahan. Dahil sa mas mababang gastos na meron sila, kaya nilang mag-alok ng mga dekalidad na produkto sa mas mababang presyo. Kayo mga kaalam, ano pa ang mga napansin ninyo na kaibahan sa tindahan ng Dali Everyday Grocery kumpara sa ibang convenience store? At ano ang madalas mong binibili sa kanilang tindahan? Share mo naman sa ating comment section. Noong March 2023, ang Asian Development Bank ay nag-invest ng $15 million sa Dali Hard Discount upang mapalawak ang kanilang network ng mga retail store, mga distribution center at cold chain infrastructure sa Pilipinas. At kasalukuyang taon 2024, nag-invest ang Singapore-based equity firm na Venturi Partners ng $25 million sa Dali. Nag-invest din ang DEG, ang investment arm ng German state-owned development bank, ng $8.4 million. Noong April 2024, umabot sa 630 branches ang bilang ng mga tindahan around Luzon at may plano silang magkaroon ng kabuuang 950 branches sa pagtatapos ng taong 2024. Ang Dali Everyday Grocery ay mabilis na lumago at dumami ang kanilang mga branches sa Pilipinas mula 2020 hanggang sa kasalukuyan. Nakakuha sila ng malaking suporta mula sa iba't ibang mga investor na nagpapakita ng kanilang potential na maging isang malaking player sa retail market ng bansa. Karamihan sa produkto ng Dali Everyday Grocery ay locally made. Mga 60 to 70% ng kanilang mga produkto ay nagmumula sa Pilipinas at ang natitirang porsyento ay inaangkat nila mula sa Malaysia, China, South Korea at Europe. Ang kanilang pag-i-import ng mga produkto mula sa iba't ibang bansa ay nagbibigay sa kanila ng pagkakataon na makakuha ng kalidad na produkto sa mababang halaga. Bagamat nagbebenta rin sila ng mga branded o sikat na produkto. Ang ilan sa mga produkto ng Dali ay tinatawag nilang private label, pero ayon sa kanila, ito ay pumasa sa standard at quality na katumbas ng mga branded na binebenta sa merkado. Gayunpaman, sa kabila ng mabilis na pagdami ng kanilang mga tindahan, nakakaranas din sila ng malaking pagkalugi. Ang kanilang capital deficit ay nagpapahiwatig ng hamon na kinakaharap nila sa pagpapanatili ng kanilang negosyo. Dahil noong July 2024, ayon sa financial statement na sinubmit sa Securities and Exchange Commission or SEC, nagulat ang Hard Discount Philippines Incorporated ng kabuuang pagkalugi na 3.26 billion pesos sa loob ng 3 taon mula nang magbukas ang kanilang unang tindahan sa Pilipinas. Nagkaroon ng 1.88 billion pesos na pagkalugi ang Hard Discount Philippines Incorporated na tumaas pa ng 110% mula sa 894.68 million pesos na pagkalugi noong 2022. At sa pagtatapos ng 2023, umabot sa 1.29 billion pesos ang capital deficit ng Dali. Bukod sa financial problems sa kasalukuyang taon, naharap din ang Dali sa isang controversy at issue. Noong May 16, 2024, nagsampa ng reklamo ang Consumer Advocacy Group na Malayang Consumer sa Fair Trade and Enforcement Bureau ng Department of Trade and Industry o DTI laban sa Dali dahil sa unfair business practices. Kabilang sa mga paratang ang hindi tamang pagpepresyo at hindi tamang timbang ng manok, pati na rin ang mali o error pagdating sa kanilang mga resibo. Nagsagawa ng investigasyon ang DTI at iniulat na 82 sa mga sinusubaybayang branch ng Dali ay sumunod sa Suggested Retail Price o SRP at sa Price Tag Law. Noong May 29, 2024, naglabas ang DTI ng isang show cause order sa Dali na tumutugon sa 13 reklamo mula sa Malayang Consumer.
Sinabi ng DTI na hihingi sila ng tulong mula sa Department of the Interior and Local Government o DILG upang matukoy ang mga lugar kung saan may mga issue sa kalinisan ang nasabing tindahan. Gayunpaman, naglabas ng statement ang DTI na hindi nag-submit ng formal na reklamo ang consumer group, kundi nagpadala lamang ng mga sulat na nagpapahayag ng kanilang mga reklamo. Ayon sa DTI, kulang ang mga sulat na ito bilang ebidensya upang suportahan ang kanilang mga paratang laban sa Dali. Dahil na rin sa hindi nag-submit ng formal na reklamo ang malayang consumer at ang kakulangan ng ebidensya, hindi maaring gumawa ng anumang aksyon o hakbang ang DTI laban sa Dali. Sa parehong taon, muling nakatanggap ng reklamo ang Dali noong June 2024, inihayag ng Intellectual Property Office of the Philippines or IPOPHL na nagsampa ng kaso ang NutriAsia, isang kumpanya sa pagpoproseso ng pagkain sa Pilipinas, laban sa Hard Discount Philippines Incorporated, ang lokal na operator ng Dali sa Pilipinas. Ang reklamo ay tungkol sa paglabag sa trademark infringement, unfair competition, copyright infringement. Ayon sa mga dokumento ng Intellectual Property Office of the Philippines, ang kaso na nakarehistro sa numero V/2023/10 ay humihingi rin ng paglalabas ng Writ of Preliminary Injunction mula sa Bureau of Legal Affairs ng Intellectual Property Office of the Philippines. Kaya noong sumunod na buwan, inutusan ng Intellectual Property Office of the Philippines ang Dali na alisin ang tatlong produkto mula sa kanilang mga tindahan dahil sa kanilang pagkakahawig sa mga produkto ng NutriAsia. Particular na tinutukoy ang mga brand ng Kulina at Raha Puro na dahil sa kanilang trade dress at pangalan ay may intention na pagkakahawig sa UFC at Datu Puti ng NutriAsia ayon sa disenyo at packaging ng produkto. Ang paggamit ng mga private label na produkto na halos kapareho ng mga kilalang tatak o brand ay isang karaniwang ginagawa ng mga hard discount retailing. Sa kasong ito, ang Intellectual Property Office of the Philippines ay naglabas ng desisyon na ang ilan sa mga produkto ng Dali ay lumabag sa mga trademark at copyright ng NutriAsia. Sa kabila ng mga hamon, patuloy na lumalaki ang Dali Everyday Grocery sa Pilipinas para mag-alok ng mga produktong abot kaya, lalo na sa masang Pilipino. Ikaw kaalam, ano ang masasabi mo tungkol sa kanilang mga produkto? Sulit ba o hindi ang Dali Everyday Grocery? Ibahagi ang iyong mga saloobin sa comment section at huwag kalimutang mag-subscribe sa ating channel at sana nakatulong ang video na ito para maunawaan mo ang Dali Everyday Grocery.
Hanggang dito na lang ang ating video mga kaalam. Salamat sa pagsama hanggang sa dulo ng ating video. Comment mo na rin ang mga topic na gusto mong pag-usapan sa channel natin. Pa-click na rin ang like icon kung nagustuhan mo ang ating video today. Hanggang sa susunod na video, thank you for watching.